Siya ay mabibigyan pa ng isang pagkakataon.
Ito ang pagsiguro ngayon ng Armed Forces of the Philippines o A F P sa kaso ni P M A Cadet First Class Jeff Aldrin Cudia, ang P M A Cadet na napatalsik sa eskwelahan dahil sa umano'y pagiging late ng dalawang minuto sa klase nito. Ang muling pagbubukas sa kaso at pagbibigay ng isa pang tsansa ng A F P at P M A para kay Cadet Cudia ay bunsod ng mga naging panawagan ng taong bayan. Bago nito ay nagpahayag na ang Palasyo ng Malacanang na muling paiimbestigahan ang kaso ni Cadet Cudia. Pinag-utos na ni A F P Chief of Staff General Emmanuel Bautista ang muling pag-imbestiga sa kaso ni Cadet Cudia.
Uh, itong ganitong paraan ay magkakaroon ng pagkakataon itong si uh, Cadet Cudia uh, to present new evidence to prove his innocence. Or uh, mga nagpo-prosecute sa kanya to prove their case. So sa ngayon, ito ay nasa kamay na ng Philippine Military Academy.
Paglilinaw ng A F P, hindi lamang dahil sa pagkakalate ng dalawang minuto ni Cadet Cudia sa kanyang klase ang dahilan ng kanyang pagkakatalsik sa P M A. Nagkaroon umano ng paglabag ang kadete sa Honor Code ng P M A nang ito'y magsinungaling ukol sa tunay na dahilan ng kanyang pagkalate sa klase.
Ang naging kaso niya kasi is the violation of the honor code, and the honor system uh, is a very key ingredient in molding our officers. No? Ang objective niyan ay uh, mag-develop tayo ng uh, character of integrity.
Pinatawan nitong Enero ng honor violation si Cudia dahil umano sa kanyang pagsisinungaling. Sa botong nine zero ng Honor Committee ng P M A, lumabas na guilty si Cudia sa salang pagsisinungaling. Pinatawan ito ng indefinite leave na walang sahod at sweldo at agad na pinatalsik sa P M A. Hindi na rin umano ito maaring bumalik sa barracks ng P M A. Nagpahayag naman ng sama ng loob ang kapatid ng kadete ukol sa kaso ni Cudia. Sa isang post nito sa Facebook, sinabi nitong hindi isang pagsisinungaling ang paliwanag ng kanyang kapatid tungkol sa pagkalate ng dalawang minuto. Kinuwento rin nito ang hirap na pinagdaanan ng kanilang pamilya upang pag-aralin si Cudia. Sa huli, nasa kamay ni Pangulong Aquino pa rin bilang siyang Commander-in-Chief ang kahihinatnan ng kaso ni Cadet Cudia. Ako po yung kaibigan, Joash Bermejo para sa News Light.